Iti, lumapit lang.
Na na, kuha na akong kuha pa pala makarecord.
Anak lang.
<laughs>
Panahon mo lo, pinampipingger mo itong babae, no?
Ha?
Pinamimingger mo babae.
Oh. Sinigarilyo?
Finger.
Sinusuot mo to sa ano ng babae, no lo?
Oh. Ayan. Kinain, kinagat eh.
Nalis yung kuko.
Kaya, oh.
Salbay yung mga babae na, lolo.
Oh, kala ko walang ipin putang yung kuwan niya.
Pina.
Meron pala.
<laughs>
May ipin yung ano niya. <laughs>
Langit yung kuko.
Oh. Kala ko walang ipin, mayroon palang putis na. Ayos eh. Kaya kayo, kung kukuha kayong babae, huwag kayong pipili kayo, yung malinaw ang mata. Huwag yung parang yelo, nako. Talagang kakagatin ka.
Paano gabi, di mo na makikita.
Kaya kailangan, may, may ilaw naman.
Pula yung, pula yung ilaw.
Eh, nakikita mo talaga. Di baga sabi mo, ako'y iyong
May video ko dyan ng tuta ko.
Ah, kunin ka pa.
ligaya.
Mag-post ka pa, Robin.
Ngunit ang sabi mo, ako ay iyong kaligayahan.
Makakuha yun eh. Marirecord dyan, hindi mo. Madutod na rin nga mo.
Kala ko yung mataba, malaki rin ang mataba rin, hindi pala.
Dalmatian.
Yung alin?
Yun.
Yun eh.
Dapat kini makapag-video kang kaya.
Natutulog lolo.
Ha?
Natutulog.
Funniest moment.
Natutulog?
Oo.
<laughs>
Siyempre pag ano,
Funniest video no.
Tapos padala na i-record.
ginising mo yan, magagalit yan.
Aba, ano ba?
Hmm.
Ang mo yun eh, para yan, tapos bigla yung ibalik.
Saglit.
<laughs>
Di ba, yung mga pag natutulog, ang liit, oh. Pag ano, pag nagising, tumuto ka na.
Mas masok. Hindi na bilang ay pali mo na ma. Pero polvo. Ika mapolvo na ma.
Wah. Pati bayad yan, pag
<laughs>
Di ka na nakasumpang lala.
Ha?
Di ka na nakasumpang. Sabi ko bago ka ligo ah.
Kapag ganda may lolo, record mo.
Lo, kanta ka, lo. Lo.
Eh.
Record mo ko lang.
Lo, makare. Kanta ka, lo. Lo. Kanta ka.
Ha?
Kanta!
Kakanta?
Oo, i-re-record.
Mm-mm.
Padadala sa, ano yan?
Stay.
Sa anak mo.
Nasaan kairog at naglimong na parang ang iyong paglinga.
YouTube. Lakasan mo konti eh.
Di baga sumpa mo, ako'y mamahalin. Di baga sumpa mo, ako'y iyong ligaya. Ngayon nalulungkot, ngayon nalulungkot, hindi kita makita. Irong tandaan, kung ako man ay iyo, ngayon sinipayo, mga sumpa mo't lambing, pinaramong buo ang lahat sa buhay ko ay di na maglalaho, magsisilbing bakas ang nagdaan sampag suyo. Viva!
Hot babe!
Lahat may kanyan. Parandam yan.